Ang mga mobile phones ay nagbigay daan sa mga pamilya na manatiling malapit sa isa't isa. Ang mga paunang teknolohiya ng mga cellphone ngayon ay may kakayahang hindi lamang tumanggap at maglagay ng mga tawag sa telepono, ngunit mag-imbak ng data, pagkuha ng mga larawan, internet access at paglalaro din. Ang ating mobile phone ay naging bahagi na ng buhay ng maraming tao. Ngunit, paano kaya makakaapekto ang lubos na pagbabad sa ating mobile phone kapag ginagamit naman natin ito na malabisan? Kaya kung ikaw ay bago pa, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe sa aming channel at subukang mag-like at i-click ang notification bell icon upang ma-notify ka sa mga karagdagan pang mga kaalaman sa dadarating pa naming mga video episodes. Kung noon ay nagtitiis ang tao sa pagpapadala ng liham sa kanilang mahal sa buhay, ngayon naman ay madali na lang ang komunikasyon ng dahil sa mobile phone. Sa ating mobile phone, kayang makapagpadaan ito ng impormasyon kung kailangan mo ng balita sa mga pangyayari sa kasalukuyan o gusto mong matuto. Pwede din na gamitin kung buhay naman ay matamlay. Sa paglalaro ng mga laro sa iyong mobile phones, matutugunan ang iyong pangangailangan kung kailangan sa paglibang. Sa maraming panahon nang nakakalipas, kung nooy ginagamit ang mobile phone upang makatawag lang ang iyong mahal sa buhay, ngayon naman ay ginagamit ito sa pamamagitan ng karagdagang social media upang makapagpahanap ng bagong kaibigan o kung gusto mong lumagpas sa limitasyon, ay makakahanap ka din ng taong magiging kasama mo sa buong buhay, lalo na sa mga dating apps para sa mga taong gustong makahanap ng karelasyon sa malalayong lugar. Sa iyong mobile phone, di mo na kailangang maghanap ng radyo upang makinig ng mga programa sa inyong lokal na radio station. Kailangan lamang na i-access ang iyong app upang makakinig ng radio o di kaya mag-download na lang ng apps kung gusto mo pa ng karagdagang kakayahan na magagawa sa iyong mobile phones. Kaya ay naging malawak ang ating teknolohiya dahil dito. Kaya, ang pagbuo ng mga mobile phones ay nagpabuti ng buhay ng mga tao. Gayunpaman, maaari itong magdudulot ng ilang mga problema lalo na kapag malabisan ang ating pagbababad sa paggamit nitong mobile phone. Dahil, alam niyo ba na ang paglalabis na paggamit ng mga mobile phone ay masama para sa iyong psikolohikal na kalusugan?
Ang patuloy na sobrang paggamit ng mobile phone ay humahantong sa pagtaas ng pagkabalisa, pakiramdam ng kalungkutan, at mababang pagpapahalaga sa sarili. Sa pagmamalabis na paggamit ng iyong mobile phone ay maaari ding maging sanhi ng pangangati, pagkabigo, at pagkainip kapag hindi ito magagamit, o maging resulta din ng depresyon. Ang paggamit ng ating mobile phone araw-araw na hihigit sa 30 minuto sa isang pagkakataon ay hahantong sa mahinang kalidad at tagal ng pagtulog. Ang isang posibleng dahilan ay ang liwanag ng backlight sa iyong mobile phone na mag-antala sa paglabas ng sleep hormone at melatonin na nagpapanatili sa iyong paggising ng mas matagal. Ang mga kabataan ay madalas na nakakaranas ng fear of missing out o tinatawag na FOMO, FOMO. Ito ay pinalala ng mga mobile phone at ang pagtaas ng social media na nagtutulak sa mapilit na pangangailangang malaman kung ano ang ginagawa ng iba. Ang mga bumuo ng FOMO ay makakaranas ng mas mababang pangkalahatang damdamin, pagkataas na pagkabalisa, at mas malamang na suriin ang kanilang mga mobile phone sa panahon ng mga aralin o oras ng pag-aaral. Sa kabutihang palad, may mga paraan upang malampasan ang FOMO na ito, tulad ng pagtutok sa kasalukuyang sandali, pag-iwas sa multitasking o paglilimita sa oras ng social media. Iminumungkahi din ng kamakailang pananaliksik na ang paggamit ng smartphone ay talagang may epekto sa ating utak, kahit na ang mga pangmatagalang epekto ay nananatiling nakikita. Sa isang pag-aaral na ipinakita sa Radiological Society of North America, natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga kabataan na may tinatawag na internet at smartphone addiction ay aktwal na nagpapakita ng mga imbalances sa brain chemistry kumpara sa isang kontroladong grupo. Kaya ang pagtaas ng paggamit ng mga mobile phone at ang kakulangan ng data para sa paggamit nito sa mga yugto ng panahon na mas mahaba kaysa sa 15 taon ay nagbibigay ng karagdagang pananaliksik sa paggamit ng mobile phone at panganib sa kanser sa utak. Natuklasan ng isa pang pag-aaral na lumalabas sa Journal of the Association for Consumer Research na ang kapasidad ng pag-iisip ay may makabuluhang nabawasan sa tuwing ang isang mobile phone ay abot kamay, kahit naka-off ito. Ngunit, ang mga bata ay may potensyal na malaking panganib kaysa sa mga nasa hustong gulang para sa pagkakaroon ng kanser sa utak mula sa ating mga mobile phone dahil ang kanilang mga nervous system ay umuunlad pa rin at sa makatuwid ay mas mahina sa mga salik na maaaring magdudulot ng kanser.
Ang mga mobile device ay hindi lamang nag-alok ng distraction sa mga pang-araw-araw na gawain. Hindi mo na kailangang isaulo ang mga numero ng telepono dahil ang lahat ng mga impormasyong iyon ay maayos na nakaimbak sa listahan ng kontak ng iyong mobile phones. Sa halip na pag-isipan ang mga tanong na maaring mayroon ka tungkol sa iyong paligid, maaari mong kunin ang iyong mobile phone at i-access ang Google para sa mga sagot. Sa halip na subukang tandaan ang mahahalagang appointment, pulong o petsa, umaasa ka lang sa isang mobile app para ipaalala sa iyo kung ano ang kailangan mong gawin sa bawat araw. At nagbabala ang ilang eksperto ng sobrang pag-aasa sa iyong mobile device para sa lahat ng mga sagot ay maaaring humantong sa katamaran sa pag-iisip. Sa katunayan, natuklasan ng isang kamakailang pag-aaral na talagang may kaugnayan nga sa pagitan ng pag-aasa sa isang smartphone at katamaran sa pag-iisip. Kaya ang lubos na pagbababad sa paggamit sa ating mobile phone ng malabisan ay nagdudulot ng health risk sa ating pag-iisip, pakikipaghalubilo sa kapwa o ng ating pisikal na kalusugan. Kaya dapat tayo maging responsable sa paggamit nito kung takot na hahantong sa ganitong mga halimbawa na ating pinag-uusapan ngayon. Kaya kami ay nagpapaalala na ang mobile phone ay isang mahalagang bagay na kinakailangan natin sa maraming kagamitan sa pang-araw-araw na mga gawain. Ngunit, ang sobrang paggamit din ay maaaring magdudulot ng masamang epekto sa atin kagaya ng ating mga napag-usapan. Kaya dapat ay ingatan natin ang ating kalusugan, lalo na sa sobrang paggamit ng ating mobile phones.